So tignan pala natin yung mga tanim nating gulay. So meron pala tayong spinach dito, yan o, tatlong puno. So hindi na natin tinanim to, kusa na lang yan tumutubo kasi dati meron tayong mga tanim. So ngayon yung mga bulaklak no, yung mga buto-buto, nagkalat. Kaya basta-basta na lang tumutubo. Tapos ito naman yung kamatis natin. Ayan o, bubulaklak na. So sana magtuloy-tuloy na tong kamatis natin kasi dati hanggang bulaklak lang, sobrang daming bulaklak tapos namamatay. Ewan ko bakit namamatay. Sayang nga eh. Ito, tapos meron pala tayong ano rito, sibuyas. Yan, bali dalawang sibuyas yan, oh. Yan. Kinukuha lang natin dito yung mga dahon. Pangsahog-sahog. Tingnan niyo yung ano natin dito. Kamatis, puno ng kamatis. Bali dalawa yan eh. Ayan oh. Haba oh. Tapos tatawid yan dito sa kabilang paso. Hanggang doon. Ayan oh. Ito, ang dami na rin bulaklak oh. Sana magtuloy-tuloy na to. Ano pala to? Cherry tomato pala yung tanim natin. Yan. Ito yung katabi naman niya, kinchay. Yan, ang lalaki oh. Tataba oh. Ito nga, may bulaklak na yung kinchay natin oh. Saan naman? Yan oh. Yan oh, bulaklak na yan oh. So dito nanggagaling yung buto. Yung buto ng mga yan, kinchay. So ngayon kapag nabulok yan, may buto yan. Yan. Diyan nanggagaling yung mga bulaklak. Ay, yung mga buto sa bulaklak. Ito pa isa oh. Ang laki oh. Taba oh. Taba nung kinchay natin oh. Ito pala ano to, luya. Yan, luya. Tingnan natin isa, dalawa. Meron pa dito eh. Hindi pa ganun tumutubo. Ito pa isa oh. Tatlo. So ito yung dalawang paso natin. Tapos dito naman, ito luya rin. Ito patubo pa lang oh. Ito naman, luyang dilaw. Turmeric. Ito yung dahon niya oh. Ayan, luya. Madali kasing tumubo yung mga luya, tsaka matitibay ito. Ayan oh. Ito pala yung tanim nating bell pepper. Ayan oh, hinog na oh. So pwede na natin itong pitasin eh. Kunin na kaya natin, no? Baka maunahan pa tayo eh. Yeah.
Ayan. So nakailang hani na tayo ng bell pepper. Anong unang ani natin, tatlo yung nakuha natin eh. Ito ngayon isa lang. Si Icy oh. Bango.